So, what's up mga kaburda? So, good morning. Ipagaw na ko kay <clears throat> basta. So, for today's video, okay, pakita na niyo kung unsay porma sa <clears throat> tangki diri sa Locoton sa Inabanga, Bohol. Mm-mm. So, before that, tuyog isa ko mag-init og tubig kay gisugo ko ni Father. Bye-bye! So, hello mga kaborda, I'm back. So, nananay ko karon sa kusina. <laughs> So, nag-init kog tubig now. So, dara siya ay. Mm. So, for today's ganap, well, nag-init ko, ako sa mga i, ako ipakita ning tangki diri sa gibantay sa akong papa. So, let's go! So, mao ni ang usa ka kahon guys. Kana mo ni siya eh. Tangki or fish pond. Apa ni mga tanom guys kay nagkuan pa sila similya sa lato. Mm. Oh, di ba? Syalan kay na. Oh. Kamunggay lang imo di gyud ka mapasmo. Mm. So, mao ra to mga guys. Thank you for watching.